Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi natuwa si Rendon Labador sa bagong pangalan ng noontime show ng TAPE Incorporated. Sa kanyang post sa Facebook, ibinahagi ni Labador ang kanyang opinyon hinggil sa bagong titulo ng show, ang Tahanang Pinakamasaya. Kasama sa post ang screenshot ng kanyang komento, kung saan matindi niyang kinwestiyon ang Tahanang Pinakamasaya title. Aniya, "Sobrang pangit ng pangalan. Sino nakaisip niyan? Tagline tawag dyan, hindi title yan." Hindi rin napigilan ni Labador na ipahayag ang kanyang pangamba na maaaring pagtawanan sila ni Joey De Leon dahil sa pangalan ng show. Dagdag pa niya sa caption, "Lalo kayong pagtatawanan ni Joey De Leon sa mga pinaggagawa ninyo. Ang dami-daming magagandang title sa buong mundo. Yan pa talaga naisip ninyo?" Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, iginiit ni Labador na ipinaglalaban niya ang TAPE Incorporated at nadismaya siya sa hindi pagpapakita ng kahusayan nila sa trabaho. "Pinaglalaban ko kayo tapos hindi pa ninyo ginalingan. Yan na nga lang ang trabaho ninyo, hindi pa ninyo ginalingan." Ang mga pangyayari ay kasunod ng desisyon ng korte noong ikalima ng Enero hinggil sa Eat Bulaga trademark kung saan nanalo sina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon o T V J sa kaso. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.